Magandang hapon po. Sinalakay ng mga otoridad ang isang condo unit sa Mandaluyong na may patago umanong scam hub.
Ang nagpapatakbo nito, boss na Malaysian at mga Pinoy, at ang gamit daw nila sa panloloko, artificial intelligence. Nakatutok si John Consulta, exclusive.
Opo. Delivery po.
Pagbukas ng pinto ng condo unit na ito sa Mandaluyong, agad dumiretso sa loob ang mga operatiba ng C I D G N C R.
Taas kamay, taas kamay, taas kamay. Kamay, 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 taas kamay. Mga pulis kamay, mga pulis. Upo, sige, upo, upo. Upo, upo, taas kamay, taas kamay.
May nakabukas pang mga computer. Sa bisa ng search warrant ang paglusob dito ng C I D G N C R dahil ginawa umano itong small-scale scam hub.
Ginamit nila ito is dalawang floor eh. Yung uh, seventh floor and uh, eighth floor na unit.
Ayon sa C I D G, dalawang beses daw sa isang buwan kung lumabas ang mga suspect para iwas huli.
Nagtatago na talaga sila. Yes, guerrilla type. Naka-clandestine na ito eh. So kwarto-kwarto na lang. Nasa isang unit sila, doon na sila natutulog, doon na rin sila kumakain. Halo ang babae o lalaki doon.
Konektado raw sa malaking sindikato sa Cambodia ang love scam at investment scam ng grupo na gumagamit daw ng high-tech na software.
A I yung ginagamit nila, hindi na model ng babae. Yun yung ipina-front nila sa camera, nakakapag-engganyo ng mga foreigners. Kunwari makikipag-usap, magpapadala ng pera, pinantatakot nila to expose such person pag hindi magpadala pa ng pera. Yun yung uh, scam nila dito.
Pinatatakbo ito ng labing apat na Pilipino at boss na Malaysian. Spammer at customer service representative daw ang papel ng mga Pilipino at ang kadalasang binibiktima.
Mostly mga foreign national at meron ding mga Pilipino doon sa investment dito. Ah, magagaling nga eh, nag- magagaling silang maghanap ng biktima. Yung mga foreign nationals pagka ano, nakakita ng mga pictures, mga ganito, naiengganyo sila. Even Filipinos.
Sisend po namin yung picture ng model para po maniwala si client na totoong, ta- na totoong babae po kami. Pag nakuha na po namin lahat ng identity ni client po, ibibigay na po namin sa C S R po.
Pag napasa na po sa akin ng spammer yung ano, yung, yung potential victim po, sir. Meron po kaming three days para kuhanin yung loob niya para ma- uh, alam po namin kung cap- capable po siya mag, ano, mag-invest po sa fake platform na ginagamit namin.
Naharap sa reklamong paglabag sa Cybercrime Prevention Act ang mga suspect. Sinusubukan pa namin makunan ng pahayag ang inarestong Malaysian na nakatakdang ilipat sa immigration lalo't nadiskubring paso na ang kanyang travel documents. Para sa G M A Integrated News, John Consulta, nakatutok twenty-four Oras.